Mahigit anim na dekada na ang lumipas simula nung lumaya ang Pilipinas sa Amerika pero mula sa ating pananamit, sa musikang pinakikinggan at pagkain tinatangkilik, tila Americanized pa rin daw ang kulturang Pilipino. Kaya ang tanong, malaya nga ba tayong talaga sa Amerika? Si Marisol Abduraman on assignment. Sinor Tubong Pampanga, sa mahigit dalawang dekada niyang paniniran sa Amerika, hindi pa rin daw siya nakakalimot bumalik sa kanyang pinanggalingan. When you come over here, you feel like like a queen <laughs> because everybody's standing to you, you know. Everybody's, oh, you know, like over here, I really feel good. There's really no place like home. Isa sinor sa apat na milyong Pilipinong naninirahan ngayon sa Amerika minsan nakipagsapalaran at tuluyan na tuon na ng magandang kinabukasan. Kasama ang kanyang anak na si Cassie, nagbalik siya ng Pilipinas para mamahagi raw sa kanyang mga kababayan ng mga biyayang natamasa niya mula sa pangingibang bayan. What do I do is uh, we do medical missions for the church to give back to the people who aren't as lucky as us. Um, we go visit family that we haven't seen in a while and some old friends. Marami tayong mga kababayan na tulad ni Nor, minsan nangarap at nagkaroon ng magandang buhay sa tinagurang Land of Opportunity. Pero hindi na raw kailangan mga ibang bayan pa para lang maranasan ang ikangay American Dream. Ayon sa ilang eksperto, kung masusi raw na pagmamasdan at susuriin, ang Pilipinas tila extension down ng Amerika mula pananamit, musika, pelikula at kung ano no pa marami sa mga pilipino americanized sa kilos at gawa parang hindi pa talaga ano mature ang ating kamalayan bilang isang uh, malayang republika. Sa pagsunod sa uso at tila pakikiayo na rin natin sa globalization, maraming araw sa mga Pinoy, tuloy ang pagtangkilik sa mga American franchise. Sa kainang ito halimbawa sa Quezon City, pagpasok pa lang, sasalubungin ka na ng mga larawan, musika, imahe at sari-sari mga bagay na may kinalaman sa Hollywood. Ang kanilang tema, Amerika. At para raw mas kumpleta ang iyong American experience, may katerno ito siyempre American food. Gusto namin Bigyan ng importansya yung partnership namin sa U.S. Dito lang sa Pilipinas kasi hindi natin maiwasan na talagang pag Pilipino hinahanap nila yung rice. So nag-add kami ng rice meals uh, para to cater to all. Matapos ang mahigit 300 taong pananakop ng mga Kastila, mga kanunaman ang sunod na sumakop sa atin. Ang mahigit apat na dekadang kolonyalismong ito, may pabaon din mga impluensyang tumatak sa karamihan nating mga kababayan. Ikunento ng American director na si John Sayles na siya raw mismo, natuklasan niya ang malaking impluensya ng mga kano nang minsang gumawa siya ng pelikula sa ating bansa. Shooting uh, in Bohol and, and doing our post-production here in Manila, um, every place that um, has a karaoke machine, uh, mostly what you're hearing is old American songs. Occasionally it'll be a Filipino hit, but you know, nine out of ten times it's something from the 50s, 60s, 70s, 80s, whatever from from you know the backlog of American music. Tutong hindi maiisasantabi ang napakaraming kontribusyon sa atin ng mga Amerikano sa iba't ibang larangan. Yung public school education, ang nangyari diyan na pumasok na rin pati yung American influences sa cinema, sa culture, sa ekonomiya at maging sa politika. Pero higit sa mga bagong eh, sistema at kulturang kanilang ipinamana, Huwag sana nating kalimutan ng ating bansa, ng sarili na at tuluyan ng lumaya. Dahil Pilipino tayo, hindi tayo Amerikano, kailangan natin bigyan ng halagang ating sariling um, pamana. Marisol Abduraman, GMA News.